Nararamdaman niyo ba ang pagod na hindi maipaliwanag kahit galing sa mahabang tulog? Namamaga ba ang inyong mga paa o kamay sa pagtatapos ng araw na para bang bitbit niyo ang bigat ng mundo? Marami sa atin, lalo na sa edad na 60 pataas, ang nakakaranas ng ganito. Madalas, hindi natin alam ang mga senyales na ito ay maaring hudyat na nahihirapan na ang ating mga bato, ang silent heroes ng ating katawan na walang tigil na nagsasala ng dumi. Ang takot na marinig ang salitang dialysis ay isang napakabigat na pasanin. Ang iniisip na maging pabigat sa pamilya dahil sa sakit ay nakakalungkot. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na may mga simple at masarap na paraan para matulungan ang ating mga bato, para linisin sila mula sa loob at makaiwas sa mas malalang sakit? Ang sikreto, ayon mismo sa mga doktor, ay nasa ating mga kinakain, lalo na sa mga prutas.
Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga pinakamabisang prutas na dapat ninyong kainin araw-araw para i-detox ang inyong mga bato at labanan ang chronic kidney disease o CKD ng mabilis. Manatili hanggang sa dulo dahil may ibubunyag akong isang bagay na tiyak na ikagugulat ninyo at mapapabago ng inyong pananaw sa kalusugan.
Simulan natin ang paglalakbay na ito tungo sa mas malusog na bato. Ang unang prutas na dapat nating pag-usapan ay ang paborito nating lahat sa tag-araw, ang pakwan o watermelon. Sino ba naman ang hindi mahilig sa malamig at matamis na hiwa ng pakwan sa mainit na tanghali? Pero alam niyo ba na bukod sa pagiging pampalamig, ang pakwan ay isang napakabisang kaibigan ng ating mga bato? Ayon sa mga eksperto, ang pakwan ay binubuo ng mahigit 90% tubig. Dahil dito, isa itong natural na diuretic na nangangahulugan nakakatulong itong magpalabas ng mas maraming ihi. Kapag mas madalas tayong umihi, mas nabubuhos ang mga toxins at dumi na maaaring naipon sa ating mga bato. Ito ang unang hakbang sa pag-detox ng ating renal system. Isa pang magandang katangian ng pakwan ay ang taglay nitong lycopene. Ang lycopene ay isang makapangyarihang antioxidant na nagbibigay sa pakwan ng kulay pula.
Hindi lang ito maganda para sa puso, kundi nakakatulong din itong protektahan ang mga selula ng ating bato mula sa pinsala na dulot ng free radicals. Isipin nyo, parang naglalagay kayo ng kalasag sa inyong mga bato sa bawat kagat. Dagdag pa, ang pakwan ay mayaman sa potassium na mahalaga para sa balanse ng electrolyte sa katawan. Bagamat ang masyadong maraming potassium ay maaari maging problema sa advanced CKD, sa moderate consumption, at kung hindi pa malala ang sakit, nakakatulong ito sa paggana ng bato.
Para sa inyong mga lolo't lola na nag-aalala, ang sikreto ay ang moderate consumption. Hindi kailangan ng isang buong pakwan araw-araw. Isang tasang hiniwa o dalawang tasang kinatas na walang asukal ay sapat na. Si Aling Nena, na halos sumuko na sa kanyang pagod at pamamaga, ay sinubukan ang payong ito. Sa loob lang ng ilang linggo, napansin niyang nabawasan ang pamamaga ng kanyang mga paa at kamay. Mas gumana ang pakiramdam niya at mas madali na siyang makatulog sa gabi.
Ang simpleng pagdaragdag ng pakwan sa kanyang dieta ay nagdulot ng malaking pagbabago. Hindi nyo kailangan gumastos ng malaki o gumawa ng komplikadong gawain. Minsan, ang solusyon ay nasa harap lang natin, sariwa at matamis. Ang susunod naman na dapat nating isama sa ating pang-araw-araw na kainan ay ang mansanas. Marahil ay narinig nyo na ang kasabihang "An apple a day keeps the doctor away," at may malalim na katotohanan dun, lalo na para sa ating mga bato. Ang mansanas ay mayaman sa dietary fiber, partikular ang pectin. Ang pectin ay isang uri ng soluble fiber na nakakatulong sa pagbaba ng cholesterol at sugar levels. Pero ang pinakamahalaga, nakakatulong din itong maglabas ng toxins sa katawan. Kapag ang digestive system ay gumagana ng maayos, nababawasan ang trabaho ng mga bato. Isipin nyo na parang naglilinis ng daanan para mas madaling mailabas ang dumi. Bukod pa rito, ang mansanas ay mayaman sa antioxidants tulad ng flavonoids.
Ang mga antioxidant na ito ay nakikipaglaban sa oxidative stress na maaring makapinsala sa mga selula ng bato. Alam naman natin na ang pagtanda ay nagdadala ng mas mataas na panganib ng oxidative stress, kaya ang bawat kagat ng mansanas ay parang nagbibigay tayo ng dagdag na proteksyon sa ating mga internal organs. Ang mansanas ay isa ring magandang source ng tubig na nakakatulong sa hydration at sa pagpapanatili ng daloy ng ihi. Para sa inyo, ang simple at epektibong paraan ay ang pagkain ng isang buong mansanas araw-araw kasamang balat dahil doon matatagpuan ang maraming nutrients. Kung may problema kayo sa pagnguya, pwede rin itong i-blend kasama ng kaunting tubig para maging juice. Basta't wag lang dagdagan ng asukal. Naalala ko si Mang Tonyo, isang retiradong guru na lumaki sa probinsya at mahilig sa mga sariwang prutas. Dahil sa kanyang edad at lifestyle, unti-unti siyang nakaramdam ng panghihina. Dahil
Nang malaman niya ang tungkol sa benepisyo ng mansanas, sinimulan niyang gawin itong snack sa umaga. Naramdaman niya ang pagkakaiba, mas naging regular ang kanyang pagdumi at mas gumaan ang kanyang pakiramdam. Ang mansanas ay hindi lang basta prutas. Isa itong superfood na may malaking benepisyo para sa ating mga bato.
Ngayon na napag-usapan na natin ang pakwan at mansanas, dumako naman tayo sa mga susunod na prutas na tiyak na magugustuhan ninyo at magbibigay ng malaking tulong sa inyong mga bato. Patuloy nating tuklasin ang mga prutas na kayang tumulong sa ating mga bato. Ang susunod na prutas na ating pag-uusapan ay ang bayabas o guava. Ang bayabas ay isa sa mga pinakapopular na prutas sa Pilipinas at hindi lang dahil sa masarap nitong lasa. Ang bayabas ay isang powerhouse ng nutrients na napakaganda para sa ating kalusugan, lalo na sa ating mga bato. Una sa lahat, ang bayabas ay may napakataas na nilalaman ng vitamin C. Alam nating lahat na ang vitamin C ay mahalaga para sa ating immune system. Pero alam nyo ba na malaki rin ang papel nito sa pagprotekta sa ating mga bato? Ang vitamin C ay isang malakas na antioxidant na nakakatulong labanan ang oxidative stress at pamamaga sa katawan, na pareho makakasama sa mga bato kung hindi matutugunan. Ang pamamaga ay isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkasira ng bato at ang regular na pagkain ng bayabas ay makakatulong na bawasan ito. Bukod sa vitamin C, ang bayabas ay mayaman din sa fiber. Tulad ng mansanas, ang fiber sa bayabas ay nakakatulong sa regular na pagdumi na nagpapababa ng toksin sa katawan na kailangan sanang salain ng mga bato. Kapag ang bituka ay malusog at gumagana ng maayos, nababawasan ang pasanin ng mga bato. Isa pang kahanga-hangang katangian ng bayabas ay ang presensya ng iba't ibang uri ng antioxidants tulad ng quercetin, lycopene at polyphenols. Ang mga compound na ito ay nagtutulungan upang protektahan ng mga selula ng bato mula sa pinsala at maaaring makatulong sa pagpigil sa pag-unlad ng chronic kidney disease o CKD. Para sa inyo, napakasimple lang isama ang bayabas sa inyong dieta. Maaari kayong kumain ng sariwang bayabas bilang merienda o gawin itong juice, basta't walang asukal. Ang dahon ng bayabas ay ginagamit din traditionally para sa iba't ibang kondisyon at may mga pag-aaral na nagpapakita ng potensyal nitong benepisyo sa kalusugan, kabilang ang sa bato, bagamat kailangan pa ng mas maraming pananaliksik. Si Tatay Jose, na mahilig magtanim sa kanilang bakuran, ay may maraming puno ng bayabas. Dahil sa payo ng kanyang doktor na dagdagan ang vitamin C intake, sinimulan niyang kainin ang bayabas araw-araw. Hindi lang siya mas naging masigla, napansin din niyang mas regular ang kanyang pag-ihi at pakiramdam niya ay mas malinis ang kanyang katawan.
Ang pagiging mura at madaling mahanap ng bayabas sa ating bansa ay nagiging isa itong prepsitong opsyon para sa ating kalusugan. Ngayon, dumako naman tayo sa susunod na prutas, ang pinya. Ang pinya ay isa ring paborito sa Pilipinas, kilala sa matamis at maasim nitong lasa. Ang pinya ay hindi lamang masarap, kundi mayroon ding kapaki-pakinabang na enzymes na makakatulong sa ating mga bato. Ang pangunahing enzyme na matatagpuan sa pinya ay ang bromelain. Ang bromelain ay kilala sa kanyang anti-inflammatory properties.
Ang pamamaga ay isang malaking contributor sa pagkasira ng bato at ang pagkonsumo ng pinya ay makakatulong na mabawasan ang pamamaga sa buong katawan, kabilang na ang mga bato. Kapag nabawasan ang pamamaga, mas gumagana ng maayos ang mga bato at mas madali nilang maalis ang mga dumi. Bukod sa bromelain, ang pinya ay mayaman din sa vitamin C at manganese na parehong mahalagang antioxidants. Ang mga antioxidants na ito ay nakakatulong sa paglaban sa oxidative stress na tulad ng nabanggit ko kanina ay isang pangunahing sanhi ng pinsala sa selula ng bato. Dagdag pa, ang pinya ay may mataas na nilalaman ng tubig na nakakatulong sa hydration at sa pagpapanatili ng malusog na daloy ng ihi. Mahalaga ang hydration para sa mga bato dahil nakakatulong ito sa paglabas ng toxins at pagtigil sa pagbuo ng kidney stones. Para sa inyo, ang pagdaragdag ng pinya sa inyong dieta ay napakadali. Maaari ninyo itong kainin ng sariwa, idagdag sa fruit salad o gawin juice. Tandaan, mas mainam kung walang dagdag na asukal upang mas makuha ang natural nitong benepisyo. Si Lola Esmeralda na mahilig sa mga merienda ay sinubukan ang pagpapalit ng mga matatamis na pagkain ng sariwang pinya. Hindi lang siya nag-enjoy sa lasa, napansin din niya ang pagbaba ng kanyang blood pressure na isa ring mahalagang kadahilanan sa kalusugan ng bato. Mas gumaan ang kanyang pakiramdam at mas madali na siyang nakakilos. Ang pinya, sa kabila ng pagiging karaniwan, ay nagtatago ng napakalaking benepisyo para sa ating mga bato. Sa mga prutas na ito, mas nagiging malakas ang ating laban sa CKD.
Ngayon, dumako tayo sa huling prutas na magpapatunay na ang kalusugan ng bato ay nasa abot kamay lang natin.
Dumating na tayo sa huling prutas na aking ibabahagi, ngunit hindi ito nangangahulugang ito ang pinakamaliit na benepisyo. Sa katunayan, ang prutas na ito ay isang tunay na biyaya para sa ating kalusugan, lalo na sa ating mga bato. Pinag-uusapan ko ang papaya. Ang papaya ay isa sa mga pinakamadaling hanapin at pinakamababang presyo na prutas sa Pilipinas at ito ay puno ng mga benepisyong makakatulong sa pag-detox ng ating mga bato at paglaban sa CKD. Ang unang kapansin-pansin na katangian ng papaya ay ang taglay nitong papain, isang digestive enzyme na katulad ng bromelain sa pinya. Ang papain ay nakakatulong sa pagtunaw ng protina at pagpapabuti ng pangkalahatang digestive health. Bakit mahalaga ito sa bato? Kapag ang ating digestive system ay gumagana nang mahusay, mas nababawasan ang pag-iipon ng toxins na kailangan sanang iproseso ng ating mga bato. Isipin nyo, kapag mas malinis ang trabaho sa kusina ng ating katawan, mas kaunti ang kailangan linisin ng ating washing machine ng mga bato. Ang papaya ay mayaman din sa vitamin C, vitamin A at fiber. Tulad ng nabanggit na natin sa ibang prutas, ang vitamin C ay isang malakas na antioxidant na nakakatulong sa pagprotekta sa mga selula ng bato mula sa pinsala. Ang vitamin A ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan ng cell at tissue repair. Ang fiber naman ay sumusuporta sa regular na pagdumi na nagpapababa ng pasanin sa mga bato. Ang mataas na water content ng papaya ay nakakatulong din sa hydration na mahalaga para sa pag-flush ng mga toxins at pagpapanatili ng maayos na daloy ng ihi. Ang sapat na hydration ay critical para maiwasan ang pagbuo ng kidney stones at para mapanatili ang tamang paggana ng bato. Para sa inyong mga kababayan, napakadaling isama ang papaya sa inyong araw-araw na dieta. Maaari ninyo itong kainin bilang sariwang prutas tuwing agahan o merienda, ihalo sa fruit salad o gawing smoothie. Tandaan, ang pinakamahusay na paraan ay kainin ito ng natural, walang dagdag na asukal. Ang tamis ng papaya ay sapat na. May kwento ako tungkol kay Nanay Celi na matagal nang nilalabanan ang pagod at pananakit ng katawan. Sinubukan niya ang payo ng kanyang kaibigan na kumain ng papaya araw-araw. Sa loob ng ilang linggo, napansin niya ang malaking pagbabago. Mas naging regular ang kanyang pagdumi, mas gumaan ang kanyang pakiramdam at mas naging masigla siya. Ang simpleng papaya na madalas nating hindi pinapansin ay nagbigay sa kanya ng panibagong lakas at pag-asa. Yan ang kapangyarihan ng kalikasan na handang tumulong sa atin kung atin lang papansinin.
Kaya narito tayo, mga kaibigan, sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa mundo ng mga prutas na makakatulong sa ating mga bato.
Sa ating diskusyon, tinalakay natin ang pakwan, mansanas, bayabas, pinya at papaya. Bawat isa sa kanila ay may natatanging benepisyo. Ang pakwan sa hydration at pag-flush ng toxins, ang mansanas sa fiber at antioxidants, ang bayabas sa vitamin C at digestive health, ang pinya sa anti-inflammatory bromelain, at ang papaya sa papain at general detoxification. Ang mga prutas na ito ay hindi lang masarap, sila ay mga natural na gamot na ibinibigay sa atin ng kalikasan upang mapanatili ang kalusugan ng ating mga bato. Alalahanin, ang ating mga bato ay mga napakahalagang organo na walang tigil na nagtatrabaho para sa atin. Ang pag-aalaga sa kanila ay hindi dapat ipagpaliban. Ang pagdaragdag ng mga prutas na ito sa inyong araw-araw na dieta ay isang simple ngunit napakalaking hakbang tungo sa pag-detox ng inyong mga bato at paglaban sa chronic kidney disease.
Hindi nyo kailangang magmadali o gumastos ng malaki. Maliit na pagbabago lang sa ating kinakain ang kailangan para magdulot ng malaking pagkakaiba sa ating kalusugan at kaligayahan. Isipin nyo, sa bawat kagat ng pakwan, mansanas, bayabas, pinya o papaya ay nagbibigay kayo ng pagmamahal at pang-angalaga sa inyong mga bato. Ito ay isang investment sa inyong sarili, isang pagpipilian para sa mas mahaba at mas masiglang buhay. Kaya't simulan na ninyo na yon, piliin ang isa o dalawa sa mga prutas na ito na gusto nyo at simulan itong isama sa inyong pang-araw-araw na kainan. Hindi ito tungkol sa perpekto, ito ay tungkol sa simula at pagpapatuloy. Nais kong marinig ang inyong mga kwento at karanasan. Subukan nyo ang mga payong ito at ibahagi ninyo sa comment section sa ibaba kung paano nakatulong ang mga prutas na ito sa inyong kalusugan. Baka ang inyong kwento ay magbigay inspirasyon din sa iba.
Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at nahanap ninyo itong kapaki-pakinabang, paki-like naman po at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang tips at impormasyon tungkol sa kalusugan na tiyak na makakatulong sa inyo. Kasama nating lalakbayin ang landas tungo sa mas malusog at mas masayang buhay. Tandaan, ang edad ay numero lang. Ang pinakamahalaga ay kung paano natin inaalagaan ang ating sarili. Mabuhay ng buo, mabuhay ng masigla sa bawat edad.